Hindi kailangang magustuhan ka ng mga tao. Hindi kailangang mahalin ka nila. Hindi rin kailangang igalang ka nila. Pero kapag tumingin ka sa salamin, dapat mahalin mo ang nakikita mo. Dapat mahalin mo ang nakikita mo. Maging komportable sa hindi komportable. Ilagay ang sarili mo sa sitwasyon na medyo mahirap. Mahalaga ang mga hamon. Ang mga hamon ay makapagpapaayos sa iyo at magiging mas malakas ka. Walang darating na tao para sa iyo. Walang prinsipe na magliligtas sa iyo. Ang totoo, ang buhay na ito ay tungkol sa iyo. Ikaw ang bida sa kwento mo, kahit na ngayon ay pakiramdam mo ay mahina ka, nag-iisa o malungkot. Kaya mo yan at magagawa mo. Ang kailangan mo lang ay dumating, kaya dumating ka. Ngayon may kapangyarihan ka na gawin ang higit pa sa akala mo. Huwag maliitin ang sarili mo. Hindi mo alam ang lahat tungkol sa sarili mo para maging negatibo. Kaya hamunin mo ang sarili mo na makita ang iyong kapangyarihan. Kailangan ng tiwala para lumabas sa iyong comfort zone. Kailangan ng tiwala para makamit ang iyong layunin. Kailangan ng tiwala para humiwalay sa mga pamilyar na bagay at pumasok sa mga bagong karanasan. Ito ang oras ko. Ako ay sapat na matalino. Ako ay sapat na matanda. Ako ay sapat na bata. Nakaranas ako ng sapat. Marunong ako. Alam ko na sapat ako. Ang disiplina ay pagmamahal sa sarili. Kung gusto mong maging masaya, kailangan mong mahalin ang sarili mo. Mahal ko ang sarili ko, kahit ano pang sabihin ng iba. Kung makarating ka sa dulo ng video na ito, gusto kong isulat mo, ang pagmamahal sa sarili ay lunas sa pagkapuot sa sarili. Mahalaga ka. Laging may taong nagmamalasakit sa iyo. Mabait kang tao kahit anong sabihin ng iba. Mahal ko ang sarili ko, kaya kahit hindi mo ako mahalin, hindi ako mawawalan ng pagmamahal sa sarili ko. Naniniwala ako sa sarili ko, kaya kahit hindi ka naniniwala, hindi ako mawawalan ng tiwala sa sarili ko. Isang desisyon lang ang makapagbabago ng iyong buhay. Kaya, ano pang hinihintay mo? Hindi ko babaguhin ang mga nangyari sa akin. Kung may superhero na kayang ibalik ako sa nakaraan at bigyan ako ng pagkakataon, ayaw ko nito. Mas gusto kong maranasan muli ang lahat dahil kung sino ako ngayon at ano ang maiaalok ko sa mundo ay mahalaga sa akin. Minsan sinasabi natin sa mga teenager, saan ka mag-aaral? Anong gusto mong gawin sa buhay? Hindi pa sila handa. Bigyan natin sila ng panahon. Sabihin, magpahinga ka pagkatapos ng high school, maglakbay, alamin ang mga bagay, mag-enjoy ka. May mga pagsubok sa buhay pero dapat tayong magpatuloy. Maaaring hindi lahat ay ayon sa plano, pero kung magpapa-focus ka sa mga magaganda, magiging okay ka. Isipin mo, may mga tao na hindi na nagising kaninang umaga, pero ikaw ay nandito. Ikaw ay may layunin. Kaya kahit parang naliligaw ka sa buhay, may puwang para sa'yo. Tandaan mo, hindi mo kailangang maging perpekto. Sa bawat hakbang, magpatuloy ka lang.